Kamusta, mga ka-horrors? Ako si Melvin at welcome sa aking channel. Dito, magkakaroon tayo ng mga exciting na content tungkol sa horrors true stories. Sigurado akong magugustuhan mo ang mga videos na inihanda ko para sa inyo. Kaya't huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang bell icon para maging updated sa mga bago kong uploads. Salamat sa pagbisita at sama-sama nating simulan ang journey na ito. Magandang araw po, Sir Melvin, at sa lahat ng nandito. Ako po'y magbabahagi ng isang kwento na siguradong magpapaisip sa inyo kung may mga hindi nakikitang bagay na talaga bang umiiral. Isang kwento tungkol sa isang lumang bahay at sa mga karanasang hindi ko malilimutan. Kung sana ay marinig ko lang ang mga babala, marahil ay hindi ko na sana naranasan ang mga nangyari sa akin. Noong mga nakaraang taon, natuklasan ko ang isang lumang bahay na matagal nang hindi tinitirhan. Sa aming probinsya, may isang matandang bahay sa tabi ng kagubatan at hindi ko pa talaga ito pinapansin noon. Pero isang araw, napagdesisyonan naming magkaibigan na tuklasin ang lugar na iyon. Hindi ko noon alam na iyon pala ang magiging dahilan ng matinding takot sa aking buhay. Dumating kami sa lumang bahay ng hapon. Makikita mo na agad sa mga pader at bubong nito na matagal nang hindi inaalagaan. Madilim ang paligid at tanging ang mga puno ng kahoy sa paligid ang nagbibigay ng anino sa buong lugar. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may kakaibang pakiramdam ako nung mga oras na iyon. Bawat hakbang namin ay sinundan ng tunog ng mga paa namin sa matigas na sahig ng bahay. Ang pinakakapansin-pansin sa bahay ay ang malaking salamin sa sala. Hindi ko alam kung bakit, pero tuwing titingin ako doon, parang may anino sa gilid ng aking mata na gumagalaw kahit na wala naman. Bawat hakbang namin sa loob ng bahay ay may kasamang tunog. Parang may mga bagay na gumagalaw sa paligid namin. Pero hindi namin nakikita. Hindi ko maintindihan kung ito ba ay guni-guni lamang. O baka may mga bagay na hindi natin kayang makita ng mata lang. Habang iniikot namin ang bahay, napansin namin ang isang pinto na parang hindi pa nabubuksan sa matagal na panahon.
Hindi ko alam kung anong mayroon sa loob ng silid na iyon. Ngunit may kakaibang pakiramdam na parang may nag-aanyaya sa amin na pumasok. Nang binuksan namin ang pinto, sobrang lamig ang naramdaman namin. Parang ang hangin ay biglang nagbago at humangin ng mabilis. Habang tinitingnan namin ang paligid, napansin ko ang isang lumang kutson sa gitna ng kwarto. Pero hindi iyon ang pinaka kapansin-pansin sa kwarto. Sa isang sulok, may isang malaking kahon na puno ng mga lumang gamit. Mga litrato at mga sulat na wala ng saysay. Pero may isang larawan na tumatak sa isip ko. Isang larawan ng pamilya na may tatlong miyembro, isang ama, isang ina, at isang batang babae. Ang batang babae sa larawan ay tumingin sa akin at parang may ibang aura sa kanyang mga mata. Bigla akong nakaramdam ng matinding takot. Wala akong ideya kung bakit, pero parang may ibang presensya sa paligid ko. Hinawakan ko ang braso ng kaibigan ko at nakita ko ang takot sa kanyang mata. Bago pa kami makalabas ng silid, narinig namin ang isang malalim na tunog, parang may mabigat na bagay na nahulog mula sa taas. Tumakbo kami palabas ng kwarto at sinubukan naming umalis sa bahay. Paglabas namin ng bahay, nagtagpo kami sa may hagdang bato at napansin naming parang may mga mata na nakatingin sa amin mula sa bintana ng itaas na palapag. Isang matamis na ngiti, ngunit hindi ito ngiti ng tao. Tumakbo kami palayo, ngunit hindi kami nakaramdam ng ginhawa. Lumingon kami at nakita namin ang mga ilaw ng bahay na parang kumikislap at isang malamig na hangin ang dumaan mula sa loob ng bahay. Tatlong linggo ang lumipas. Hindi ko pa rin matanggal sa isip ko ang bahay na iyon. Sinubukan kong bumalik kasama ang aking kapatid na babae. Ngunit sa oras na iyon, hindi na kami nakapasok. Ang buong bahay ay nakasara at walang anumang ilaw. Isa lang ang nakikita kong pagbabago. Ang lumang salamin sa sala ay wala na. Walang bakas na naiwan sa kanyang lugar. Binalikan namin ang mga tao sa paligid at doon namin nalaman ang isang matandang kwento tungkol sa bahay na iyon. Sabi nila, may isang pamilya daw na nanirahan doon at bigla na lang silang nawala. Hindi na nakita ang batang babae sa larawan at ayon sa mga matatanda, siya raw ay isang espiritu na naghahanap ng katarungan. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ang mga karanasang iyon ay totoo o pawang imahinasyon lang.
Ngunit sa bawat pagkakataon na naalala ko ang lumang bahay, hindi ko maiwasang makaramdam ng takot at pagkabahala. Baka nga may mga bagay sa ating paligid na hindi natin nakikita, ngunit nararamdaman natin. Ang mga kwento ng mga matatanda, pati na rin ang mga karanasan ng mga nakaranas ng hindi maipaliwanag na pangyayari ay nagpapaalala sa atin na may mga misteryo sa mundong ito na hindi kayang ipaliwanag ng ating mga mata. Salamat po sa pakikinig sa aking kwento at sana ay napaisip kayo tungkol sa mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. Mag-ingat po tayo at laging tandaan, hindi lahat ng nakikita natin ay totoo at hindi lahat ng naririnig natin ay isang biro lang. Salamat po ulit at ingat tayong lahat. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin pindutin ang like button at mag-subscribe para sa higit pang mga nakakatakot na kwento. Salamat.